Usapin ho natin para alamin po ang estado ho ng ating po mga kababayan na naroon po sa Morocco na tinamaan po ng matinding, ano tinamaan sa kanila doon? Lindol. Kausapin ho natin ang ambassador ng Embassy in Morocco, Philippine Embassy in Morocco, walang iba kundi si Ambassador Leslie Baja. Ambassador, good afternoon, sir. Si Alex Santos po, live po dito sa Metro Manila. Kumusta po kayo dyan, Ambassador?
Good morning po from Morocco. Mabuti po naman.
Opo. Can you confirm, sir, na ang ating po mga kababayan po dyan ay ligtas ho ba lahat, sir, sa nangyari pong paglindol?
Opo, kinakausap po natin lahat ang mga Filipino community leaders sa bawat parte ng Morocco. And thus far, they have not received any reports na meron pong nasaktan, meron pong naapektuhan ng lindol na nangyari noong Biyernes.
Opo. Oho. Paano ho kayo nakakasiguro po, Ambassador? Ano po to? Individually ho ba na nalolocate po ninyo mga kababayan natin dun, sir?
Sa various parts po ng Morocco, especially in the major cities, we have leaders and area coordinators.
Opo.
This is part of our contingency plan in case of any natural or man-made disasters. Ngayon po, ito pong mga area coordinators at FilCom leaders, meron din po silang sariling network na makokontak nila yung mga kababayan natin nasa kani-kanilang lugar.
Opo. Oho.
Of course, we have also sent out as early as Saturday morning after the earthquake struck all our contact details in the embassy, which even before has been provided and known to the Filipino community here in Morocco. So far, that's why we are able to conclude. And of course, we are also in touch with the Moroccan government. We have requested them to inform us kung meron po tayong mga kababayan na naapektuhan, and the latest report yesterday was that none so far.
Yes. Naku, good to hear po yan, Ambassador, no? Magandang balita po yan na wala talaga ho nasaktan at napahamak po mga Pilipino. Pero Ambassador, kumusta na po ang ating pong mga kababayan po dyan, especially po kayo dyan sa ating pong embahada? Can you describe kung ano po nangyari po dyan sa Morocco ngayon?
I think it can best be described as back to normal po. I mean, we're back in the embassy, although during the weekend we were also here monitoring the situation. Most of the cities, at least the big cities in Morocco, are back to normal.
Opo.
Bukas po ang mga eskwelahan, except po nga po lang doon sa lugar na which is a mountainous area that was the epicenter of the earthquake.
Oho. Ayun.
Doon po maraming napinsalang mga bahay at gusali. Pero po dun so sa mga major cities, lalo na po yung Marrakesh, which was the nearest one, wala naman po naputulan ng kuryente o tubig. Meron pong mangilan-ngilan na mga gusali na merong nasira. Pero based on what we have been seeing in the news, back to normal na rin po.
Oho. Watching this mga pictures, video ng pangyayari, talagang grabe, Ambassador, no? Pero ang maganda ho diyan ay tuloy na ho ang buhay ng ating pong mga kababayan dyan. At the same time, yung mga locals po dyan. Pero yung, may mga turista ho ba tayong na tumutungo ho ng Morocco rin po ba? Namomonitor rin po ba ninyo, Ambassador?
Well, Morocco has, since the last few years, been very popular to Filipino tourists, Marrakesh included.
Opo. Oh, yun. Yun, Marrakesh.
Opo, we have sent out advisories to various tourist spots kung meron pong mga Pilipino na naapektuhan.
Opo, pero ano, wala naman hong sinabi na wag muna ho kayong tumuloy. Tuloy pa rin po ang mga pagbisita ho dyan sa Morocco po, Ambassador.
Meron pong isa na nagtanong sa amin dahil gusto nga raw daw pong pumunta sa Marrakesh.
Opo.
Pero on a personal level, sinabi ko na lang pong baka pwede nilang i-postpone na lang, lalo na pong hindi po natin masabi kung mayroong aftershock pang magaganap at kung pwede nilang i-postpone po.
Opo. Oho, para sa kaalaman lang ho ng ating po mga kababayan dito sa Pilipinas, especially dito sa Metro Manila, ang Morocco ho ba, is this the first time na makaranas ho ng malakas po na lindol with that 6.8 magnitude?
The last major earthquake po in Morocco was in 2004. Pero ang death toll po according to the database was parang nasa 600 lang po.
Opo.
The biggest quake that happened in recent memory was in 1960 in the city of Agadir in southern Morocco.
Opo.
Mga 12,000 people daw po ang namatay noong panahon na yon.
Wow. Oho. And ngayon po, kayo rin po ba ilan na ho bang, based sa inyo po mga information from the Moroccan government, ilan na ho bang taong namatay po dyan?
As of last night po, ang numbers po ng Ministry of Interior was that 2,122 perished, while 2,421 are injured.
Wow. Oho, nako. Grabe pala nangyari ho dyan, no? So, Ambassador, pagkakataon ho ninyo para ho sa mga kababayan ho natin na meron pong pamilya na nariyan po sa inyo pong lugar ngayon, pakiusapan nyo po at bigyan nyo po sila ng assurance na you're on your toes at kayo po ay patuloy po na umaalalay po sa kanila pong mga mahal sa buhay po dyan sa Morocco, sir. Go ahead, sir.
Opo, sa mga kababayan po natin sa Pilipinas na may mga kamag-anak dito, nais po namin kayong i-assure na ang embassy po, kasama na rin po ang Migrant Workers Office, plus the DFA and the DMW are in constant touch with our Filipinos here. Kasama po natin ang mga leaders na tinitiyak na ang ating lahat po ng mga kababayan natin dito ay ligtas sa lindol na nangyari. Meron po kaming ATN number or Assistance to National Hotline. Ito po ay +212 694 202178. At makikita rin po kami sa FB Messenger at PH in Morocco.
Opo. Yung last number po, Ambassador, sorry po ha, 208 sir, no? 208?
+212 694 202178.
Yes. Yun. O yun. Okay. Uulitin ho namin itong numbers po later para ho sa kaalaman po ng ating po mga kababayan na meron po diyang mahal sa buhay po sa inyong pong lugar po, sir. With that, Ambassador, thank you so much po for your service. Maraming salamat po at ingat po kayo dyan po, Ambassador.
Maraming salamat din po.
Thank you, sir. Si Ambassador Leslie Baja, ang ating pong ambassador po dyan sa Morocco.
Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa Responde sa Radyo. Para palagi kayong updated sa mga matatag, matapang at matapat na pagresponde ng aming team, i-follow lamang po at mag-subscribe sa aming social media pages sa @RadyoAgila1062. Radyo Agila, mabilis, malakas, pumapagaspas!